Yun, what up guys, no? This is the first day siguro sa pagpapagawa uli natin ng bahay. So, ang sukat pala na ito, magmula dyan, sa poste na yan, papunta rito, sa gate ay 610 centimeters o 6.1 meters. Tapos yung lapad naman yan, mula dyan sa gate hanggang dito sa kabilang gate kanto, 400 cm o 4 meters. So, yung balak dyan ay poste dyan sa gitna, tsaka dun. Bali, apat na poste yung idadagdag para sa slab, no? So, yung pinabili ni Foreman na mga materyales para sa unang materyales natin, 40 pieces na steel bar na 16 mm, 10 mm, tapos isang rolyo na alambre. Yan, which is ito ay 1/4. Tapos yung 10 pirasong pinolik, ang presyo ay 610, hindi 500. So, yan, common nail, D3, tapos 2 kilo na 1 and 1 half, 5 kilo na D4, 30 pieces na 2x2 by 12, 20 pieces na 2x3 by 12. So, 34,000 yung inabot nito, no? Na materyales. Tapos yung sukat ng poste, 150 by 100. So, yun. Yung ano ha, yung hukay dito. Tapos yung poste, ano yata, wait, kuhanin natin yung metro. So, ito yung magiging sukat ng poste niyan. 14 inches or 36 cm by 20 cm. Ayan. Or 8. 14 by 8. Tama ba? 8. Ah, 9 nga. Kulang kulang 9. Ayan. Tapos yung hukay, yan. Ito. 80 by 100 daw pala. Yan. Bali yung gagawin natin, tigwa walong 16 mm kada poste. Alright.
Ayan, bumili na pala tayo ng pang ano rito. Ayan. Fuji hammer. Pamutol ng bakal. So, sa na yung pinangulik. So, ito na pala yung ayan, first day natin, no? Update tayo dito, guys. Kung magkano yung magagastos natin.